Muli po sa lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers, walang hanggang swerte, patuloy na swerte ang darating sa inyo. At dito naman sa mga bashers ko, walang katapusang kamalasan at sakit na darating sa inyo. At dito naman sa mga politikong mga kawatan, mamatay na lang kayong lahat na mga buwakan ng ina nyo. At uh, sa totoo lang po, parami na parami ang mga kababayan natin naghihirap dahil sa mga kawatang uh, politikong ito. Okay lang doon sa mga bashers ko, araw-araw niyo akong i-bash, araw-araw ko rin kayong isumpa. Tingnan natin kung alin ang mas, mas tatalab, yung inyong basher, yung pambabas, o yung aking sumpa. Sige lang. Kaya kayong mga walang katigil-tigil sa pambabas, walang hanggang, walang katapusang kamalasan ang darating sa inyo. Mga sakit at mga peste at dilubyo ang darating sa inyo. Sige. Okay lang yan. Di sabayan lang tayo. Mangbas kayo, isusumpa ko kayo. <laughs> Ganun lang. <laughs> Diba? But anyway, ay uh, mamimigay po tayo ng electric fan ngayon kasi napakarami pa po. Ah, uh, noon pa po sina sinabi ko yun nung unang na, namigay ako ng electric fan ay sabi ko nga po limampu lahat yan eh, na galing sa Manila. At ilan pa lang yun ang pamamigay natin ay uh, wala pang fifteen, wala pang fifteen yung ating naipapamigay, so mayroon pa tayong thirty-five na electric fan. Ito naman po ay hindi po ako ang namili dito. At pagkatapos po nito ay uh, base po doon sa aking at uh, at uh, sekretary ay uh, ito lang daw ang pwede niyang mairekomenda pa mga pangalan na hindi na po natin bubunutin, bubunutin at antimano po ay ibibigay natin. Pero bago yan, bago po tayo pupunta dyan ay uh, eh, paliwanag ko lang po mamaya. Gusto ko lang pong ipakita sa inyo kung papaanong lumapa ng pira itong si Tambaloslos. Ayan, oh, fake news na naman. Oh, sige lang. At uh, may kasabihan nga yung matatanda, yung kasing tanda ako dati. Ayon daw taong kumakain ng bala, hindi raw tatablan ng uh, pandin yan. Kahit anong baril yan, kahit barilin mo ng baril yan, hindi raw tinatablan. Pagka ang kinakain ng taong yan ay bala.
Pero pagka ang uh, tao naman daw ay ang nilalamon ay pera, hindi na rin daw tinatabla ng kahihiyan yan. Kagaya po nito mapapanood ninyo na kung saan ay talaga namang uh, grabe ang panlalapa ng pera nitong si Tambaloslos. Kaya ang uh, uh, base dito sa ating uh, obserbasyon dito ay uh, malamang sa malamang, malamang ay baka ito ay naimpatso na at sumabog na ang kanyang bituka nito. So, papakita ko lang po sa inyo para lang po malaman ninyo na sasabog na ang uh, tiyan ni Tambaloslos dahil sa paglapa ng pera. Para po uh, hindi nyo sasabihin fake news ako. Ayan. Ha? Okay? Aha.
Kumain ng salapi.
Ayan na. <laughs> Ayan na.
Hanggang lumaki. Kumain ng salapi.
<laughs>
Hanggang lumaki. Kumain ng salapi. Hanggang lumaki.
Ah. Ah. <laughs> Oh, tingnan mo. <laughs> Nasa nasa TikTok na po yan at uh, hindi na mapipigil yung uh, paglapa nitong si Tambaloslos ng salapi. Ayan. <laughs> At uh, siguro sa aking tansya nito ay dahil na impatso na ito ay baka malamang-lamang ito ay hindi na nakakahinga at malamang ay uh, uh, hindi naman natin hinihingi yan. Baka ihahatid na rin po yan sa Endless Love. <laughs> Okay. Anyway, hindi na po kasi tayo magtatagal. At uh, maiksi-maiksi lang po ito. Ito pong aking uh, sasambiting pangalan dito, yun po ay ibinigay po, bibigay na diretso itong electric fan. Kasi nga po marami pa talaga. At uh, tuloy, gaya ng sinabi ko dati, tuloy-tuloy naman po ito. At uh, actually, mayroon pa nga po yung dati nung hindi ko pa tinatanggal yung aking tagabasa. Tanda, natatandaan ko pa mayroon po siyang inirekomenda eh. Mayroon siyang inirekomenda na yung pataasan ng napasubscribe, paramihan ng napasubscribe.
Limang, limang tao po yun na nirekomenda niya sa akin ay bigyan ko raw ng tigto two hundred thousand bawat isa. Doon sa mga mata, mala, maraming napasubscribe. So hinahanap ko po dyan sa table ko, wala na po yung pangalan na uh, kinuha niya, uh, nirekomenda niya. At uh, hindi naman ako pwedeng maghula-hula dito kasi hindi ko naman nababasa yan. Sa totoo lang po, hindi naman po ako nagbabasa niyan. Ah, mayroon po akong tagabasa. Ngayon, nung nawala na nga yung tagabasa ko, pansamantala yung sekretary ko muna ang uh, nagbabasa ng inyong mga comment at yung mga pinapasend ninyo na pinasubscribe ninyo. Pero sabi ko nga po, sorry na lang po doon sa uh, hindi talaga nakakaintindi, either binablock na lang po ito mga ito at nire-restrict na lang po. Ayoko na magpakagalit dito. Bahala na lang po kayo kung uh, ayaw nyo intindihin, ay di wow. Pero yung uh, magagalit pa ako para sa inyo, hindi na. So, ito pong uh, binigay na listahan sa akin nung uh, tagabasa ko, ayan po, another lima. Another lima na uh, bibigyan ko ng electric fan. Pero sabi niya, sir, uh, yan lang muna ang uh, maikukan ko, may, uh, may endorse ko sa iyo kasi wala namang iba. Dahil yan naman yung mga talagang uh, uh, nakikita ko na talagang uh, aktibo sila sa iyo. At uh, ngayon, sa susunod po, siguro ang gagawin natin ay uh, raffle uli yung uh, bubunutin ko po rito. Kahit electric pan lang po yan, bubunutin ko na po. Kung sino naman po yung nakapangalan doon sa, uh, dito po sa Messenger. Ano po? Kung alin po nakalagay dito sa Messenger, yun po ang ating bubunutin. So, sorry, sabi ko nga po, sorry doon sa mga hindi nakakaintindi. At uh, bagamat paulit-ulit ko sinasabi rito na bakit yung mga video ko ang ila, i-, isisend dito, ayun pa rin po. Talagang ibig sabihin, ito pong mga ito ay talagang mga malasado, talagang uh, kung ano lang po yung narinig nila una, hindi na po nila tinapos, kaya wala po sila naintindihan talaga. Siguro, yung na lang, binablock na lang po yan ng aking sekretary at uh, kasi nakakagulo pa. So anyway, kung gusto talaga ninyong uh, sumali dyan sa ating mga parapol na yan, ay uh, panoorin nyo lang po yung mga previous na video dyan para maintindihan po ninyo. Kasi ang ginagawa po nito sekretary ko, pagka nag-send kayo ng uh, mali-mali, block agad kayo. So wala na po.
Uh, hindi naman po ako nito, baka isipin po ninyo ako namimili nito. Hindi po ako namimili. Kasi hindi naman po ako nagbabasa dyan eh. Actually, mga comment, comment na yan, hindi po ako nagbabasa dyan. At yan, lalo na yung mga pinasa, pinapasend ninyo, hindi po ako nagbabasa niyan. Kaya sekretary ko po talaga ang nagbabasa niyan. At na ini-endorse lang po yung gustong, uh, inirerekomenda lang po kung sino yung pong gustong bigyan. So, yun po. Yung ba ng mga, sa dami ko na nga iniikutan ng mga kababayan natin, maasikaso ko po ba yung mga uh, pagbabasa na yan? Kaya nga po yung uh, kwan, uh, nakadalawang video na po tayo, nakakuan niya, naka-off na po yung notification, yung ano to, yung comment section. Kasi nga po ay uh, una, ay wala na po yung permanenteng tagabasa ko. At sekretary ko na lang po itong kwan, hindi naman hindi lang naman ito ang uh, trabaho ng sekretary ko magbasa ng mga comment ninyo. So kaya ino-off na lang po yung uh, yung uh, comment section. Akala niyo po ba pagkatapos ko pang gumawa ng video, ah, nakako na po yan. Sila na po ang nag-i-edit niyan. Ah, sila rin po ang nag-upload niyan pagdating ng alas otso ng umaga. Ina-upload na po nila yan. Kaya po gumagawa lang po ako ng video ito. Sila na po ang bahala dyan. Wala na po akong pakialam dyan. At ganoon din po sa mga pinapadalhan, wala na rin po akong pakialam dyan. Once na binasa ko rito, at uh, alam naman nila yan dahil uh, pinapanood naman nila ito kung sino yung mga, at saka yung nakikita naman na kung sino yung tong listahan nito, sila nga ang gumawa nito eh. Uh, so alam nila yung uh, kung sino yung uh, padadalhan. Pero doon po sa mga uh, uh, tinatawag dito ay uh, alam nyo na po yan kasi kung talaga nakakasabaybay kayo, ay alam nyo na po kung saan kayo kukontak. Sinasabi ko na po yan doon sa Tarek Hasan Mirza o di kaya dito sa uh, tawag dito, sa Martin Hall Stranger kayo magpadala ng message at telephone number at kompletong address kasi nga po E L B C po yan sa inyo. Sana po ay maliwanag yan sa inyo. Ano po? <clears throat> Through L B C po yan. At uh, sabi ko nga po, hindi na ako magtatagal kaya uh, babasahin ko na po itong unang uh, padadalhan. Ang unang, uh, ulitin ko lang po, hindi po ako ang uh, namimili nito. Sabi ko wala po akong time mag magbasa. Okay? At uh, sa nga po pala, doon po siya nagsasabi na gusto ko ng ganito, gusto ko ng ganon, ay kung nakapag-subscribe ka at nakapagpadala ka doon sa messenger ng Tarek Hasan Mirza o dito sa uh, tawag dito, sa Martin Hall Stranger, posible yun. Sigurado yun, mapapadalhan ka. Pero kung wala, at sinabi mo lang na matagal ka ng subscriber, ay wala po yun. At uh, kung uh, sabihin mo matagal ka na nag, nagpapadala ng mga ganon, ay kung ang pinapadala mo noon mali-mali, wala po yun, sayang lang. Kaya nga po ang importante rito, panoorin mabuti at para maintindihan niyo yung sinasabi ko. Ano po, at uh, ito na po yung sa uh, una, Luisa Esteban. Ayan. Luisa Esteban, alam mo na kung saan ka magbibigay ng cellphone number mo or telephone number mo at address mo. Pangalawa, Marilo Kisumbing. Marilo Kisumbing. Pangatlo, Angel, ito, eh, Angel So Sowico. Angel Sowico. Pang-apat, Elizabeth uh, uh, Cui, ano to? Cui, Cueto. C U, C U E T O. Elizabeth Cueto. Panglima, Evangeline Ramos. Ayan. So, ayan po. Importante lagi na kung uh, gusto talaga ninyong uh, uh, sumali dito sa ating mga mga pinamimigay at uh, pinapagames, ay uh, subaybayan nyo para maintindihan po ninyo. Yan po yung mga napili at nirekomenda po ng ating sekretary na babasahin na lang. Pero yun doon sa sa hinahanap ko listahan na para doon sa lima, na, na hindi na po kasi bubunutin yun eh. Ibibigay na lang, tatawagin lang pong pangalan yung tig two hundred thousand. Eh, wala na po dyan sa misa ko. Siguro gagawa na lang ako, paggagawin ko lang siguro yung sekretary ko ng uh, uh, another uh, kung ano, para pare-pareho na lang po makatanggap kahit na tig sa sampung libo lang yan o twenty thousand, ganun po. Ganun lang po siguro para marami yung ating ma mabibigyan. So yan po ay ginagawa na po, ayusin yan. So sa mga darating ng araw, baka magpapalabunutan ulit po tayo. At take note po ha, yun pong mga dating nakasubs, uh, nakapag uh, uh, nag-join na, kahit po tapos na po yung laro natin na yung unang laro natin na five hundred thousand, hindi pa rin po mawawala yung inyong pangalan. Okay po, tuloy pa rin po yun. Hindi ko po, wala po akong tatanggalin doon. Bagkus, yung mga bago, bago lang. Eh, nilalagay lang doon sa uh, timba. Pero yung dati po, ay hindi po, nandyan lang po yan. Kasi nga po, sabi ko nga eh, hindi ko, hindi ko kaya na itapon na lang yun. Kasi nga, sabi, tapos na ang laro, hindi po. Hanggat may laro po tayo, hanggat meron tayo pinamimigay, mananatili po yung mga pangalan ninyo dyan. Para naman may tsansa kayo na mabunot.
Kaya nga po yung uh, sa halip na magtanong kayo kung kasali yung pangalan ninyo, sarili po ninyo ang tanungin ninyo kung nakapag-subscribe ba kayo at nakapagpadala kayo rito sa messenger ng Tarek or sa Martin Hall Stranger. Yan po, sarili po ninyo ang tanungin, huwag po ako. Okay? Ganun lamang po kasimple. At, uh, naku, nalimutan ko na naman. Mayroon po humihingi sa akin ng panganot, uh, ano yun, panganot si Buena eh. Nalimutan ko na naman eh, palagay dito eh. Uh, basta may, mayroon po diyang comment eh, na humihingi daw ng uh, pang Noche Buena ng Pasko ay noong uh, bagong taon ay lumampas na po. Pero sige po, kahit na lumampas na po yung bagong taon, huwag po kayo mag-alala, padadalhan ko po kayo at uh, i-announce ko po rito kung saan kayo mag, uh, mag-message uh, para kung uh, posibleng may padala nyo yung GCash niyo at padadalhan ko po kayo. Kahit po wala ng bagong taon, kahit po wala ng Pasko, pwede rin po kayo mag-Noche Buena ng sarili niyo. Okay lang po yan. Ang mahalaga po ay uh, uh, nairaos ninyong Noche Buena, Media Noche, kung ano man tawag dyan, kahit na hindi na bagong taon at Pasko. Yun po ang importante doon. Sige po, at uh, nalimutan ko lang po eh, naisip ko yung kanina eh. <clears throat> Hindi naman po nawawala yan. Nandiyan po yan sa comment. Kaya yung pong uh, uh, kung ano-anong sasabihin dyan, nandiyan po yan sa comment. Kaya hindi nyo pwede sabihin dyan na gawa-gawa natin yan. At pwede ninyong tingnan yan dyan sa comment. So, yun lamang po muna siguro dahil uh, uh, sabi ko nga po, actually, kani, madaling araw na po kami nakarating dito sa uh, kwan, sa opisina. Dahil nga sa dami, sa dami po nating uh, iniikutan. At uh, maliban dyan doon sa iniikutan din po natin itong mga kaunting uh, mga barya-barya naming uh, negosyo. Ay, tama na yung pasinta-sintabos na kita, ganun lang. So, yun po. Kaya nagiging busy lang po tayo. So, maraming maraming salamat po doon sa patuloy po ninyong uh, pagsubaybay din sa ating channel. At uh, ganun din po sa mga nagpapasubscribe. Tuloy lang po. Dahil sinabi ko naman po yan, the more na maraming entry, the more na mala, maram, malaki ang tsansa na mabunot yung pangalan ninyo. So, ganun lamang po at maraming maraming salamat sa inyo at uh, ingat po kayo lagi.